Hey! It's our sixth day today. Our sixth day na ba? O seventh day na? Sixth day. It's our six days here. Oh, ang ganda na ng dito. Pinipinturahan na rin nila ng pula. Tapos next is itim naman, yung pang ano na anti-kalawang. So una ito, it's, ito ay all in one na to siya. Mayroon ng parang suka niya, yung hindi siya kakalawangin and everything. May bisita tayo dito, guys. Uy, asa man magto magkakagkuan ko, magkakwarta. Ito guys, uh, ang ating mga nilagay na siya ng pula. Pinipinturahan na lahat-lahat. And sa sixth day, ito na yung nangyari. Patapos na sila dito sa kaliwang side. And then, umorder na rin kami ng pang railings. Ito, ito yung mga bubong na ilalagay doon sa gitna. Yan. Itong mga bakal na to, bago pa man to. Ito yung sinasabi ko guys, oh, ito yung pandugtong doon sa dati, sa polycarbonate, ganyan. Kaya hindi siya pwedeng i-overlaps kasi yan yung ano niya. So para magdikit silang dalawa. Ngayon pag uminit, nagbe-bend yung ano, galuko siya. Pag bend niya, hindi na siya bumabalik dito. So tendency, tumutulo na. Hindi siya bumabalik sa dati niyang pinagdugtungan. Yung, ito yung pinagdudugtungan kasi niya eh. Ngayon, mano-mano nilang inaakit yan dyan sa taas. Yung yero na to. Ayan. So mahal din pala siya. Ito, nasa, itong yero na to, buong yero na to sa one hundred thousand na yung yero pa lang. Yung bakal naman niya, aabot siya ng mga one hundred thousand kasi tagtutut. Tag, pila ni isa ka bakal de? two five? Isang isa ka bakal nga taas ba? seven hundred? Tapos pinagdudugtong-dugtong siya. seven hundred ang isa niyan guys. Ang dami nila oh. Para mas matibay. Okay naman siya, hindi naman siya sayang. Sa mga nagsabing sayang, hindi naman siya sayang kasi yung, yung polycarbonate na bubong na yan, ay gagamitin din siya dito oh. Yan. Gagawin siyang ganun oh. Gagayahin siyang ganyan. Yan. Diyan pa diyan as is na yan siya diyan. Yang sa gilid. Gagawin siya dito sa kabila naman. Kasi palibot para hindi siya tumulo sa gilid. Yung salisin niya or sa libo. Nga na na na. Yan sila lagay. Dagan ba ba mabili na ni Jai? Nga na. Kana atop-atop.
Siya na tana kay mangayo siya.
Baligya kay namo gali.
Ha?
one five isa ana.
Sa gani murag mukuan ba siya murag baga mo bugat di lang siya.
Bugat eh siya. Mas bugat sa mong naong. Daga man na nagkuha na ka sila simple amorim siguro. Ano.
Mother, mo ko na mother ha, sa tindahan ba?
Sada man siya pambutang sa ano sa likod pagkang bubong canopy kasi magtrapal ka. Social pa siya. Mapakinabangan din naman siya.
Kay mag-ayo ng wifi. Wala ni kuan dito. Linya.
Ha?
Huwag mo sa kadto ba kay ayo ng kay computer.
Ah. Ano ito?
Kay linya dito. Kay fix na nimo diya.
Buta na kay
So, after nyan guys, matatapos to sila ngayon. Dito na sila sa may... Ah, pero hindi, di ba? Magganon sila dyan, ganyan.
Oh, wala to.
Magganon pa kasi sila dyan guys, ganun doon. So, unahin mo na nila to kasi hindi nila pwedeng tanggalin yung dyan sa gitna ngayon kasi sa twenty and twenty-one may nakarent dito sa Saturday, Sunday.
tulorot gyapon na.
Eh, hindi siya aabot ng Saturday, Sunday, hindi siya matatapos. So, magiging bakante yan dyan. So, uulan, in case umulan, mababasa yung mga mag-event dito. So, tapos na to dito sa gilid. Tapos na rin dyan sa gilid mamaya. Dito na sila sa railings magpo-focus.
Tangtango mo ng kilid agor ana, di ay na oy kay tsada tan-aw.
Hindi.
Kana siya, ibalik mo na siya pero napa na siya ay bubong. Human sa bubong, ibalik din na siya kanang.
Ay, bubong ano bubong?
Na may bubong na kumutulo ka na ha? Napa may bubongan na nga makalun.
Ay, di ba? Kana ba? Kana sa square nga mubo.
Oh, ko na na siya. Kana square sa boss.
Oo, oh, yung. Gana ba?
Ano di butang mo diya?
Plywood? Huh?
Depende man sa butang.
Kana di ay ibutang tsada pa hinon
Kana day?
Tsada pa na ah.
Si plywood kana gali siya.
Sa plywood magabukat na lang.
Hindi ra na kay ulan na sobra na, di na ka makayo.
Kana man nasa taas ah.
Mo na siya, as is naman na siya.
Kana sa taas kana na nga na nga bangag.
Oh.
Ibalik mo na siya.
O gani.
Sabi yung plywood.
Sabi na kaning ubos mo baga lapad.
Ay, nabot nga kay mo man ang kabitan sa kanang kuan, but nga lang kanang oh, inga, okay na din okay na ni tanan din sa ubos. Kailangan lang siya kayo nga ba decoration decoration ano mga ibutang mga kuan. Kanila but nga sa gilid yan, but nga man siya tanan jay.
Ay bot kan tanan.
Ah, but nga polycarbonate siya.
Hindi ko makapangayo.
Taga man na kayo ha, tamo gay ra. Pwede man ka magbitbit kay dadto imo tong buak kay buak mo kag kuan. Diyan sa bakante sa to dito hindi mo na tatatanggalin. Unahin mo na lang lahat ng railings, parang ganun oh. Itong ganito oh, na railings. Ayan. Gagawin namin ganito. Coral dito. Para hindi makapasok ang kagaya niyan, iro oh. Diyan, pag may event dito, at least private siya. See? Ayan na siya lahat. So, ito na yung itsura niya na wide siya guys. Yung pool, nalobat na yung ano naglilinis dito. Nalobat yung vacuum. So, i-charge na muna siya. Ayan, naglinis na siya ng mga um, dumi. So, wala na siyang dumi at alikabok sa ilalim. Ayan.
So, ito yung itsura niya. Yan yung nilipad ng bagyo guys, oh. Ay, ng malakas na hangin. Tinangay dalawa. Una isa, pangalawa. Tapos ayan, nakauhang siya. Nakikita niyo nakauhang siya, oh. Ayan, pag mainit kasi, gumaganon siya, diba? So yan ang uhang. Di na siya bumalik sa kanyang dati. So pag maulan, tumutulo. So pwede lang talaga siya yung pang-canopy talaga siya. So matatakpan na yung dito sa harapan din. Ayan, dyan maharapan. Kagaya ng sa likod, oh. Ganyan, kagaya sa likod. Dito lalagyan din yan sa harapan din. Diyan ililipat yung polycarbonate na bubong. Ayan, so okay na siya. Malinis ng kapaligiran. Yung ilog mataas kagabi. Bumaba na naman ngayon. Ay nako. So ito, dito kami tambay. Ang mga pusa. Yung mga flowers ko ay dumadami na ng dumadami. Ang mga bougainvillea. Yung iba ayaw mamulaklak. Ewan ko ba dyan. Mga bakla yata yan. Buti pa yung iba. Ito yung gusto kong color, oh. Charan. Mga orchids nalagay na rin. Namulaklak na yung iba. Thank you so much, Ate Celine Jans, for the beautiful orchids. Tingnan nyo naman guys, oh. Ang gaganda. Ay, nakaharap sa kabila yung isa. Yung iba ay tumubo na siya, gumapang na siya, dumikit na. Ayan. Kailangan palang tanggalin to para mamulaklak ulit. May pausbong na naman dito sa kabila. Ayan naman. May pabulaklak na siya dyan, oh. <coughs> Ikakat ko yung mga bagong, yung mga kakatapos lang mamulaklak.
Kumay! What to eat, May?
Ah. <coughs> Sili.
Basta niya wala na play ba? Mayaw-yawa na sad ta.
Complain ka.
Na play man ba kay kawag otro check otro kay.
Mm.
Pagkatawa, Britney, kay mong gusto. Wa ka.
Oy, Sheila, asa ka padulong, day? Hello, kas.
Ha?
Hong Kong and
Upload man bitaw?
Pagkain man ito na.
Jen. Dai na God.
Ivy!
Jila. Dali ba pagkaon ba pakita sa sila nagkaon ka.
Hindi ang luto. Plastic niya.
Pakita mo mga pala pagkaon.
Kapag ako tubig gamay-gamay ang kutsay.
Maulbaw ka ulo.
Day!
Saan yung mga bata, Sheila? Hindi ako ah. Lahat yung acting oy.
Papaya. Kaon pa dong kay maniwang na ka.
Hindi ka magtabay-tabay sa taas mo.
Ang katulog ka na ano.
Hmm. Init na sa ihaw.
Saan ako matulog dyan? Kaya dala ba katulog dyan kung ito?
Kapit.
Anong bawang tindahan ba?
Hmm, dong kayo.
Dabo init. Di magkadaan naman ang mga kuwan na kahoy ha?
Dala si Joel katulog ah.
Ito kami oh.
Ang kasi, Hadlok ko di ako sabi, halas ko. Agi. Joel, pag-video ba ka ng tao?
Kaon sa Beng!
Pag-video ba ka ng tao?
Apa na?
Kay kung kuwan pa to ah.
Chada. Eh!
Uy, imbing!
Dukot.
Sa kaninoon ka diretso.
Bing mo ng anak, Bing? Ah, ay mo na yung kuwan, pagbulangan.
Yang giuban-uban kayo, i-train.
Babalik klase. Huh? Daday
Hindi, no?
Oh, hindi ganito ka pag akuan ni Jupiter.
Sino nag-cook nito ang bating?
Kadam.
Lami dili.
Okay.
Lami ni kumanok.
Da?
Kaya kumanok.
Hindi ako ba?
Hal.
Oh, di ako.
Kampung.
Tagay na na sila kamera isa-isa, bi.
Sa punga na mo oh.
<coughs> Alang. <coughs> Hmm? Pangilog mangyod. Grabe po ka mapapa may may.
Ano oh, kanon. Buot man na. Wala sa akong cellphone.
Dali na man ba?
Wala pa yung sabaw ha? Napay karne ba?
Nadali beng.
Sabi ito dagan.
Wala ko.
Maniwang ka ana. Nato ba ito magkuha.
Dito sa kaldero ba?
Di ba ko sa kaldero ka laman diya?
Kuha siya mumay kay naay kuan mumay.
Kay puro na na kuan. Bingay kuan. Ala, ang kimchi! Wala sa nagawa.
Lami ng kimchi niya sa dry nga pagkaon.
Kaya na ka?
Ang China ka?
Ah. Yeah, madam, lagi. Nakakonect.